Usap-usapan ngayon sa social media kung totoo nga ba at kung sino nga ba ang nanalo sa malaking papremyo ng Lotto. At ito ang nakakagulat na may haka-haka o sabi-sabi ang nakarating sa senador na may namuhunan di umano ng thirteen milyong pesos, nakatropa di umano ng P C S O para makuha ang pinakamalaking jackpot sa Lotto na umaabot ng six hundred ninety-eight million eight hundred six thousand pesos, at ang nanalo dito ay hindi tumaya sa mga Lotto outlet kundi sa online e-Lotto.
Mister Chair, it was six hundred ninety-eight million ang pinatinamaan po.
Kaya nga po, yung, yung tumama na yon, saan po siya bumili ng ticket?
Sa e-Lotto po.
Sa e-Lotto. Good. Now, sa executive session, I need to know kung sino yung nanalo. Kasi nga po, meron mga balita nakarating sa amin, nakatropa nyo na po yung nanalo. Totoo yan. Hin- Kaya ako na brought up yan kasi inopen up ni Senator Koko yung, yung tungkol sa mga pagpanalo-panalo na yan. So, s- mamaya mag-executive session tayo para masiguro na talagang hindi po katropa ninyo. Kasi yun po yung kumakalat na balita ngayon na hindi ko pinakinggan. Remember, hindi ko tinalakay yan until sa dumating si Senator Koko. So, kailangan ko yung pangalan, identity nung nanalo. Especially sa e-Lotto pala siya nanalo. Kasi meron pong balita, thirty million na po ang ininvest ng tropa ninyo para manalo doon sa six hundred ninety million na yan. Tumatango si Ma'am Javier. Pero yan po ay, siyempre yan po yung sabi-sabi nila. Para maalis yung sabi-sabi na yan, mamaya po sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng taong yan para makagawa kami ng mga research. Kung kinakailan mag-hire ako ng private detective para masiguro na hindi connected sa tropa ninyo itong nanalo.
Kung inyong matatandaan, halos magkasunod lang na araw na napanalunan ang limpak-limpak na milyones sa Lotto na alam naman natin ang kasabihang posibleng tamaan ka pa ng kidlat kaysa manalo ng jackpot sa Lotto. Ayon yan sa mga eksperto, ayon pa kay Senador Raffy Tulfo. Nakapagtataka nga maging ang mananaya ay nagtataka ngayon bakit ang bilis ngayon manalo sa P C S O.
Ah, nakakapagtaka nga. Ma- marami nagtataka, siyempre, especially yung Um, mga mananaya na ang bilis na manalo ngayon sa P C S O, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus. Yun po yung sinasabing hinaing na marami mga mananaya.
At sa ipinakitang picture ng Philippine Charity Sweepstakes Office nitong January seventeen, twenty twenty-four na isang mananaya ang nanalo na tumatanggap ng tseke mula sa San Jose del Monte, Bulacan ang nag-claim ng kanyang napanalunan sa P S O main office matapos nito mapanalunan ang jackpot ng Lotto noong December twenty-eight, twenty twenty-three na may premium forty-three million eight hundred eighty-two thousand pesos. Dito, pinuna ng mga netizen ang halatang edited picture na ipinost ng P C S O hanggang makarating nga ito kay Senador Raffy Tulfo.
Itong picture na ito, very controversial ito ngayon sa social media. Edited daw ito.
Yes, Your Honor.
Inamin naman ng P C S O na edited niya ang photo na ipinost nila dahil di umano sa posibleng makilala ng kanyang kapitbahay ang Lotto winner sa suot nitong damit.
Edited. Bakit kailangan i-edit?
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po, eh nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niyan, and I agree, it's a very poor editing, pero the objective is to conceal the clothing na ma-identify sa kanya.
So, ibig sabihin, so inamin nyo, inedit to, pinalitan yung clothing.
Opo.
Bakit kinakailangan palitan ang clothing? Napaka...
Again, again, uh, part po yan ng pag-conceal kasi na-identify po yung damit. For example, kung at that day, nag, yung mga kapitbahay po, eh, nag, ano eh, nag, uy, yun yung suot niya, ganyan. Or kung nakapag-selfie siya, meron yung pong nagreklamo sa amin, favorite clothes daw kasi, kaya nalaman siya. So, Your Honor, it's, uh, we, if there is something to apologize, it's the poor editing. Uh, but I think it has served its purpose of concealing the identity, Your Honor.
So, at least inamin nyo, ayan, marami kasi mga nagtatanong, nagsabi, purang pagka-edit.
I'm we're sorry, we're not very, we're not very good at editing the clothes.
So, inamin nyo, edited ito.
Nais ngayon malaman ng senador kung sino ang taong ito, lalo na ang tumaya sa online lotto at nanalo ng tumataginting na six hundred ninety-eight million pesos.
Pero yung tao hindi edited.
Hindi po, totoo po yan.
Tunay na tao to.
Tunay na tao po yan.
Okay. So, kaya sabi ko mamaya sa executive session, gusto ko malaman yung identity ng itong taon to, pati yung nanalo sa six hundred ninety million.
Kung inyong matatandaan noong October twenty twenty-two, nagulat ang mga netizen nang sabay-sabay na manalo ng jackpot ang four hundred thirty-three na mananaya sa Lotto sa numerong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, forty-five at fifty-four na halos lahat ng numero ay nuwebe. Alaga ba talaga ang ganitong kombinasyon na numero? Pero paano mo matatayaan sa six forty-two at six forty-five ang alagang numero mo kung sa six fifty-five at six fifty-eight mo lang ito pwedeng matayaan? Naloto na.